Oh, dami sigal, oh. Oh.
Nasaan?
Yo. Pili sana ako ng kotse, eh. Maano naman. Sama naman ng panahon. Linisin ko na lang rin loob.
Ba't kulay ano pala? Ang ganda. Ay, ang ganda oh, ng ilog.
Yung mga tanim, bagong tanim, oh. Puno. Ini-maintain talaga nila ito. Wala kang makikita basura.
And yun na nga, ang daming seagull. Ang ganda dito sa ilog. Namamaybay tayo sa ilog at may pupuntahan tayo.
Bridge.
Pero may sasaglitin lang tayo sa Pinoy store.
Kaning bridge yan? Ay, hindi pala mapanood.
And bibili din ako ng mangungot-ngot at titingin ko anong mga miss natin mga pagkain sa Pilipinas.
And
Kung mismo na magluto ng mga lutuing Pilipino, meron dito mabibili. Kaya nga frozen lang. Meron ditong papaya, may langka, may mais, meron ako nakitang ampalaya, meron pa akong nakitang kasaba, tapos meron din ako nakita ditong mga gabi. At yung saging na saba, sarap niyan. Meron din mga talbos-talbos, tapos meron pang buko, tapos meron pang ube. Yan, andito yung mga kailangan natin mga pagkain dyan, niluluto natin sa Pilipinas. Kaya lang expected mo na mahal. May sili pa. Ang mahal ng presyo. Siyempre, alam nyo na yun. And meron din ako nakita dito mga ano yung dahon ng saging. Pag kailangan mo ng kung anech-anech, may mga mushroom. Yun nga, frozen nga lang. And dito mo rin makikita sa Pinoy store yung mga tuyo. Mga iba't ibang klase ng tuyo. May pusit din dito, may maliit, may malaking klase ng tuyo. And yun nga lang, mahal. Kaya minsan-minsan mo lang mabibili itong mga ito pag ibig na ibig ka na talaga. Meron dito din mga lumpia wrapper, pero meron din naman nabibili sa mga supermarket na lumpiang wrapper, pero parang mas magaganda pa ngayon yung mahirap, hindi masyadong mapupunit. Pero meron ka rin makikita dito na lumpiang wrapper yung gawa katulad yan sa atin sa Pilipinas. Mga bihon, mga papansitin. And andito tayo sa ating tunay na lakad. Yes, nandito tayo sa Harvey Norman kasi meron na-receive si Lolo na gift certificate worth $200.
let's go. Pag may salary.
So titingnan natin kung anong mabibili natin doon.
Kaya mga furniture.
Harvey Norman.
Ang dami natin mabibili doon, promise.
Harvey Norman.
And I am excited.
Ay, meron pang pataas.
Yes, first time ko din makapunta dito and dati tinatanong
Uy, okay.
Yung pang Harvey Norman, saka
ko lang siya at naandito na ang cash. So ano kayang mabibili natin dito? Parang mamahalin naman dito.
no, yung
May wifi kaya dito?
Meron kayang kalagyan ng ating $200? Ay, sa tingin ko sa lahat ng
nakikita niyo.
Ang laki.
nakikita ko ito ay mapakahirap budgetin aring $200 Natin kung ano kayang mabibili.
Ano Alin?
Siyempre yung importante at kailangan natin.
Ano nga?
May salad.
And ang isa kong napansin ay yung mga upuan palang nakadisplay dito.
Pwedeng mapa.
Pwede mong testingin, pwede mong upuan.
Ano mami?
Di katulad dyan sa Pilipinas eh, na hindi mo pwedeng upuan.
Yun, daddy. Pwedeng mapa.
Testingin kung masarap ba naman tong upuan. And syempre, ginanab ko na to. Syempre, upo-upo din ako sa mga upuan dito sa store and I like it pero walang pabili. And we're home na. Itong napamili natin, nakabili tayo ng AirPod ni Rapaboy at saka nakabili din tayo ng keyboard para sa kanyang laptop. And pag-usapan natin kung magkano. So ang bili natin doon ay $99, tapos yung keyboard ay $49. Tapos may nabili din tayo electric fan, $59, pero dati siya ay 99 sale. And 200 plus pala yung kaya nakabili pa ako ng photo album at saka ng headset. And pinagmamasdan pala ako ni Lolo, tuwan-tuwa. And hindi pa naman namin gagamit yung electric fan pero pina-assemble ko na kay Lolo. Baka kasi may diferensya kasi dito sa mga tindahan, walang testing-testing. So malalaman mo lang kung may defect kung magagamit mo. Pero dito madaling mag-replace basta dala mo lang yung iyong resibo kasi na-try na namin yung sa payong kasi nga walang testing-testing. Tulad na lang yung ating gimbal, yun ay binili na namin na walang testing. Gustuhin ko man pero hindi nila buksan. And kahit mapatagal-tagal ay papalitan pa rin naman nila. Hindi katulad dyan sa atin mga 3 days lang at may oras pa ng pagpalit. And dito nga kahit daw sa sapatos, kahit nagamit mo na ng isang beses tas hindi naman siguro ganun kadumi at sumakit ang paa mo, pwede na mo daw mapalitan. Pero hindi ko pa rin naman yun nagagawa kasi nakakahiya naman yun. May nagamit mo na ng isang araw tapos papapalitan mo pa, pero pwede daw yun dito. Sabi na nagkwento. And timing na timing naman to pagbili natin ng electric fan kasi malapit na mag-summer. Medyo nararamdaman ko nga ang banas dito. Aba nga naman, nagka-electric fan nga man din.
Tapos may remote. Ano yun?
Pwedeng iset ng sleep.
Oo nga, kahit din yung ating sa, ano. <clears throat> Labit. Oh, tumunog. Baka hindi pa nakaano battery niyan. Bunutin mo.
Walang battery. Nasaan ang battery?
Baka dyan meron.
Nasaan?
Wala.
2A, walang 2A?
Titingnan. Oh. Wow, natunog. Testing natin sa isang mode lang. May timer.
Natural with swing.
May swing. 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 Normal. Anong ano? Yan lang.
Yan ang high, ang isa high timer.
Hindi naman, wala naman. Paano pipindutin? Ayan, aring mode. Normal. Ayan ang mode. Medium. Natural. Kailan magiging high? Sleep.
On. Nagka-electric fan nga naman eh. Oh, handa na tayo sa summer.
Timer. 5 hours lang pala yan. Oh, hindi. Swing. Yan ang speed niya.
Meron pa. Ayan oh, may medium mode. Natural. Sleep. Ba't hindi pumunta sa ano? High. Timer. 2 hours. Timer is 1 hour. Sirain natin. <clears throat> Sabi ko sa'yo.
Laro ako.
Oh.
May video nga ako.
Paano ko, ano? Akin yan. Oh, ano? Testingin mo na. Anong masasabi mo?
Magkano yan?
Oh, mahal yan ha. Oh, ano masasabi mo?
Natin.
Ano masasabi mo?
Thank you, Daddy.
Oh, sige, daddy lang.
Tsaka Mami.
Ayaw yun pa.
Ha?
Ayaw mo? Are! Ano? Ayun.
Ano? Ano to?
Hindi yan, ayun. Ayun. Ayan. <coughs> Oo.
Magkano to?
Galing namin, ano? Galing namin mag-shopping.
Magkano ano? 200 lang?
Mm. Ang dami namin na shopping, no?
Ah, magkano magpabol ka na. Ate.
Nasaan ang video mo?
And ito nga yung sinasabi ko kay Rapaboy na video at nag-bowling sila ng mga churchmate namin. Hindi nga kami nakasama ni Lolo.
Ano sa cellphone mo? Ang mahal naman na rin, $100 pala ari. Grabe. Dapat pala yan.
Ginawa na, natin ang ginawa. Ano?
Hindi nga naman ni Dode. Ano nga. Nakabalot pa. Oo. Baka masira. Oo. Ano yung pag charge dyan na sa lalagyanan? Wow! Nasaan ang charger? Ari na, din eh. Ari yung charger.
So,
Tapos, naka-charge, may charge gayan. Paano mo malalaman na lobat?
Meron yata itong kulay red. Meron pa lang itong kanto.
Hmm? Eh, ano dapat?
Kala ko yung ano lang. Saan para sa... Ah, dito.
Eh, maalin. <laughs> Linis muna ng tenga.
Hindi.
Paano mo masiswitch?
Ano? Malaki. Malaki sa tenga.
Iba, iba. Alin ka dito, Daddy? Alin dito sa ano?
Nga.
Lang. Phones.
Yan, ayan. Ilagay mo sa loob. Masayang ang charge.
Mahirap kapag mangyan.
Masasayang ang charge.
Hindi naman mga ano.
Hindi kaya.
Parang dito yun.
Basta magswak. <laughs> May wawala yan.
Ganda ng tunog na yun.
Yung iba kasi, yung isa kasi, yung 79, 7, 79, 79, walang taklob.
Ibis mo na ako.
Eh mahalaga, eh may taklob.
Oh.
Kay Bruno Mars.
<laughs> Para makopyright na naman tayo. Ano, natunog na.
Lang. Bruno Mars. Not Bruno Mars. Bro, ay.
Ya, tigisa na tayo.
May loga si daddy.
Delay ang sound ko.
Ano, natunog na. <laughs> Ano tunog maganda?
My song on the radio, body to sound the same.
Patingin nga. Pagdalawa. Pagdalawa.
Ano, masarap?
Anong lakas niyan?
Are, are.
Sagad na.
Hindi pa. Yan, yan ang sagad.
Nga.
Hinaan mo.
Dito.
<coughs> Ingatan mo to, Rapa, baka yun ay masira, hindi ma-charge. O, sige nga.
May luga nga ang daddy.
Sige nga, i-feel mo nga. Feeling foggy. Feeling foggy. Ooh. <laughs> Ay, wag mo ganyan. Hindi makikita. <laughs> Nakalabas ang tenga. <laughs> Nakahod pero nakalabas ang tenga.
<laughs>
<laughs> Yun, maganda yung tunog ni Daddy. Ay, copyright.
And nakikita nyo ba yung magandang hotel na yan? Bago yan dito sa Lower Hutt. Tapos sa likod niyan, meron niyang restaurant karugtong nun. Yung Gracie Restaurant, at pupunta din tayo mamaya. May special dinner tayo. Birthday nating manager.
Oh, dyan. Kain na.